Itlog. Pila ka itlog?
Ikaw lang ka.
Now.
Good morning guys, panibagong araw, panibago naman pong vlog. Ngayon ay andito si Bro Yomit Vlogs dito sa bahay. Meron siyang dalang talong, so kaya gagawin namin dito ay tortang talong. Sa amin guys, kapag magtorta po kami ng talong, iihawin talaga namin. Yung iba kasi, bali, pinakuluan lang ng tubig. Ay basta, iba't iba tayo ng pamaraan para makuha yung balat ng talong. Ngayon naman, mag-try si Bro Yungit Vlogs og mananggot. Dati daw kasi meron silang pananggutan. So kaya i-try lang niya ngayon kung marunong pa ba siya. Basta Sabado at Linggo guys, yung tuba ay sa amin. Bali, kumbaga tinatawag dito sa amin ay dawat. Dawatan? Dawat. Ay ambot. So itong tuba na to, matamis ito siya guys kapag bagong kuha. So kaya pagbaba ni Bro Yongit Vlogs, iinom tayo ng tuba. So yung iba daw, yung tuba ay pangpaigit. Magdepende siguro guys kung kaya sa sikmura nyo. So ito na yung nakuha ni Bro Yongit. So dapat mo talaga siyang salain guys kasi may mga insektong nakapasok sa loob ng mga insekto like bubuyog. Alam naman natin yung bubuyog talaga ang takaw uminom ng tuba kasi matamis. Tapos ito nga, tinikman ko, grabe. Ang tamis. Kaya kong umubos ng 5 baso yata.
Alam niyo guys, paborito ko talaga yung tortang talong. Kundi torta, yung inihaw na talong, yung lagyan lang ng suka, tapos yung mga sangkap like bombay, garlic, at saka luya. Dito sa aming kapitbahay, meron silang tanim na talong. So kaya kapag bumibili lang ako, magsabi ako agad kasi baka maubusan. Tignan nyo guys, nakakuha sila ng bais oh. Ang dami pa nilang nakuhang pantat. Ang sarap nito sa adobaw. So kaya kami din, nanguha din kami ng mga pantat guys. So nandito kami sa sapa. Tingin-tingin kami dito, baka meron pa kami makuhang mga pantat o di kaya bais. Dito guys, oh, dito kami maligo dati. Tapos may mga tilapia pa dyan sa ilalim kasi medyo malalim talaga yan. Tapos nakakita ko dito ng ulang. Sa amin, ganitong klaseng ulang ay tinatawag na dangawan. Kung matagal na kayong nakasubaybay sa aking mga vlog guys, may vlog po ako doon nung nanguha po ako ng mga dangawan. Yung ginawan ko ng patibong. Dito sa amin, tinatawag ay mamitik. So ito na po yung baral ng baboy. Mas maganda kasi pag may baral ang baboy para hindi sila malikot. Kasi kung talian mo lang siya ng lubid, sobrang likot ng baboy. At saka saan-saan lang sila dumumi. Ito kasi kapag merong baral, ang baboy ay hindi sila makaikot-ikot. So kaya kung makadumi sila, doon lang talaga sa area kung saan pumwesto yung kanilang puwet.
Baral na siya guys! Saan ko na guys!
Ito yung aking kinaaliwan dito sa amin ngayon. Bali, nagpatayo po ako ng sari-sari store. Kasi yun nga, wala na po akong trabaho guys. Kung magtanong kayo kung bakit wala na akong trabaho, kasi yung shop po namin ay nag-close na po. So kaya naisipan ko, umuwi muna ako sa amin. Tapos habang naghahanap pa ako ng trabaho, bali nagtitinda muna ako dito sa amin. Habang tumatambay ako, may kita ako piso-piso kahit kaunti. Alam nyo guys, sa totoo lang, kuripot po talaga ako. Hindi po ako maglabas ng pera kung hindi naman importante na bagay yung aking bibilhin. Tapos nung last month, bali na busy po talaga ako guys. Kasi inaasikaso ko po yung permit. Mas maganda kasi kapag meron pong permit yung ating tindahan para wala talagang aberyang mangyari. Malinaw ang pagtitinda, walang problema. Dito sa amin, gumagawa din po ako ng mga cakes, muffin. Pero ang palagi ko pong ginagawa ay muffin. Palagi nga siyang ubos guys. Kaya maya-maya, gagawa na din ako ulit ng muffin kasi wala na talagang muffin dito sa loob ng tindahan, nauubos palagi.
Hi guys, magandang tanghali po sa inyong lahat ngayon. Grabe, sobrang ana yung buhok ko. Sobrang ana siya. Tumubo na talaga ng mahaba yung buhok. Kailangan na magpagupit. So, grabe talaga yung init dito sa amin guys. Sobrang init. Grabe ito. Ayan naman dito sa labas oh. Napakainit. So dito lang ako dito sa loob ng tindahan. Meron naman akong ceiling fan dyan na. Ayan. Hindi ko muna pinaandar. Kasi yung hangin, malamig naman yung hangin dito. So, ayun. Maya-maya, kukunin ko yung itlog ng Rhode Island. Alam nyo guys, kapag may manok ka talaga na Rhode Island, palagi yang nangitlog kapag itlog season na nila. No? Libre nga kami dito sa itlog. Pwede ko ding ibenta yung mga itlog ng Rhode Island. Ito yung tinda ko dito, meron ditong itlog. Ayan, konti lang nga yung itlog guys. Kailangan ko ng bibili ulit ng itlog. Ayan, konti na lang talaga siya. Oh. Anim, pito, walo, siyam, 10 na lang po yung itlog. Ang palaging ubos dito, ito. Ito. Ito yung mga mabilis ibenta, yung asukar. Tapos yung mga kape, mabilis yan ibenta guys. At saka yung mga biscuits. Yan. Dinamihan ko na yung pagbili ng biscuits. Kasi kapag may magkape dito sa amin, yan yung ipares nila. Yung muffin. Kaya palagi talagang naubos yung muffin. Ang dami ng, ano ko talaga guys, ang dami ng ginawa kong muffin. Ubos pa rin. Aan siguro mga 12, 12, mga 80, 70 muffin yung ginawa ko. Bali, ubos pa rin guys. Ang bilis lang maubos. Update guys sa apple. Ito na po yung apple na tinanim. So medyo malaki-laki na siya. Sana mabuhay talaga itong apple. No? Kung may apple na akong puno, ayan, pwede na akong kumuha dito sa likod ng aming bahay.
Medyo makulimlim po ngayon.
Tuyo.
Tapos nagtanim na po ako ng kangkong dito sa fish pond, dito sa kabilang fish pond guys, kasi naubusan po siya ng tubig. So kaya tinataniman ko po ng mga kangkong kasi itong kangkong gamit na gamit po talaga ito kapag magkain po ng baboy.
Big. Pag.
Ito po yung mga mulberry, wala po siyang bunga. Yung mulberry ko guys, tinikman ko po yung bunga ng mulberry, sobrang tamis.
Yung
May iba kasing mulberry na hindi siya matamis, medyo maasim-asim, pero ito siya, napakatamis po talaga ng mulberry. Pupuntahan ko po ngayon yung pinag-itlogan ng Rhode Island. Kasi kahapon nakita ko po yung itlog ng Rhode Island ay naging tatlo na siya.
Kasi ay
So kaya kunin natin po yung dalawa.
Oh.
Buti nga itong itlog ng Rhode Island guys, hindi na siya kinain ng mga aso.
Hindi so
Dati kasi kapag mangitlog yung mga Rhode Island, kinakain po talaga ng aso.
so
Siguro hindi to nakita ng aso. Sabi nila yung itlog daw ng Rhode Island ay mahal daw kasi kulay brown. Ito kasi yung aking nakikita sa ibang bansa, yung kulay brown na itlog.
ito
Ito yung tinanim ko po ng pagkain ng kambing. Medyo malaki-laki na siya guys. Dinamihan ko po talaga yung pagtanim para hindi ako mahihirapan kapag magkuha ng pagkain ng kambing.
guys.
Tapos merong mga saging.
Tapos
Itong mga saging guys, ito ay kulay red kapag magbunga. Ito na po yung baral ng baboy guys.
nga
Nakikita nyo yung baboy ay nasa center lang talaga siya. Mas maganda kasi kapag binaral po yung baboy para hindi siya kung saan-saan dumumi.
mas para
Medyo malaki-laki na po yung pau dito guys. Masarap ito sa isahog sa nilaga. Ito yung mga itlog ng Rhode Island. Pinalimlim ko po talaga siya sa native chicken. Yung kulay white po na itlog, yan po yung itlog ng native chicken.
chicken.
Yung kulay brown naman, yun yung itlog ng mga Rhode Island.
Yung
Tapos yung dragon fruit, ang bilis lang talaga niyang tumaas. So ngayon naman, magpakain po tayo ng aking alagang baboy.
guys
Tapos ito po yung aking mga alagang tilapia. May mga malalaki na.
kaya
Saktong-sakto ito sa Mayo kasi fiesta dito sa amin. Ito kasing alaga kong baboy guys, mga anak na to ngayong month.
mas so
So kaya ginagawan talaga siya ng baral para hindi siya masyadong malikot.
habang
Habang ako ay nagka-timelapse, ang kukulit ng aking mga alagang manok, gusto din nilang magpakita sa camera.
gusto
So ayan guys, maraming salamat po sa inyong pagpapanood.
<laughs>
Medyo natagalan po tayo sa pag-upload ng vlog kasi medyo busy, kaya hindi ako nakapag-edit ng vlog.
kasi kaya so
So kaya ngayon, ayan ito, nakapag-upload tayo ng vlog. Salamat sa inyong pagpapanood. At sa mga baguhan guys, please do subscribe sa aking YouTube channel at meron pa akong Facebook page, Marvin Lifestyle Vlog din.
at nood.
Thank you guys. Bye-bye.